Maraming tao ang nakakaranas ng diskriminasyon. Karamihan sa babae, ngunit madalas sa isang taong parte ng L G B T Q. Tatlumpu't anim na porsyento ng mga L G B T ang nakakaranas ng diskriminasyon at patuloy, pa itong tumataas.
At patuloy pa itong tumataas.
Tumataas.
Naranasan niyo na po ba yung diskriminasyon at ano po yung epekto nito sa inyo?
Yes, naranasan ko nung ako
Naranasan ko naman yung discrimination ng elementary days from grade three to grade six. And actually, hindi siya maiiwas na bilang ano, part ka ng L G B T. Meron pa.
Maraming mga diskriminasyon na naranasan sa buhay ko.
Bata pa ako eh. Alam ko na. <laughs>
Ay, nalalaman ko yan nung simula nung bata pa ako kasi um, unang symptoms niya na hindi ka straight ay parang ayaw makipaghalubilo sa mga straight or ay sa mga lalaki, parang uncomfortable ka and mas comfortable ka sa mga babae. Siguro dahil na rin sa sa bahay namin. Wala, wala masyadong lalaki sa bahay namin, puro babae. Siguro na-influence ako ng mga gawin nila, like mga hobbies, like that. And ano pa ba? Ayun. Marami.
Yes, naranasan ko nung ako ay bata pa dahil sa mga parents ko, magulang. Siyempre, ang magulang ay hindi naman sila papayag at uh, mayroong isang uh, membro ng pamilya nila na isang bakla. Di ba? But still, uh, yung discrimination, nilaban ko sa sarili. Kaya nga naging ano na naabot ko ang pangarap ko naging barangay captain dito dahil nilaban ko at pinanindigan ko kung ano ako meron, uh, ano ako pagkakatao ko sa totoong tao.
Maraming mga diskriminasyon na naranasan sa buhay ko. At, at yung epekto dito, minsan, nawawala ako ng lakas ng loob. Nawawala, nawawala ako ng, nawawala ng kumpiyansa yung sarili ko. Pero, wala naman kaming choice kundi tanggapin.
Masakit. Kasi eh, hindi gusto, hindi nila gusto na ano, na, na maging ganito kami, gano'n. Marami nagsasabi na ano, di ba? Yung minamaliit ka.
Wala pong sumusuporta.
Mm. Walang sumusuporta.
Actually, hindi siya maiiwasan bilang ano, part ka ng L G B T. Meron pa rin talagang mga taong homophobic kahit nasa gantong taon na tayo. Ayun lang, parang nasanay na lang din ako na hindi, hindi ko sila masyadong pinapansin. Tas hindi ako doon nagfo-focus kasi alam ko sa sarili ko na mas, ay may ibang bagay na mas malalaan ko yung energy ko. Naranasan ko naman yung discrimination ng elementary days from grade three to grade six. And then, naapektuhan din, pero ginawa ko naman siyang inspirasyon.
So, yung ano, yung mga sinasabi nila sa akin, like, yung ganun na dapat I act as a man because I, ano, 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 sabi nila dapat ganun. But, um, it didn't bother me and I don't care what.
Ang pamilya naman, supposed to be ang pamilya, isa sila sa nag-ano na dapat hindi kayo maging ano doon. Kasi sa tingin nila nakakahiya na isang membro ng pamilya ay bakla. Kasi, kasi sinisigawan ka na bakla ka. But still, ako mismo sa sarili ko pinaglaban. Ako ito, ilaban ko to. Panindigan ko itong pagkatao kong isang bakla ko dahil ito yung pagkakatao ko. Kasi mahirap kung itago mo ang kasarian mo kung sino ka. Kung ano, kailangan malaman sa lahat ng tao. But still, wala naman akong discrimination na ibang tao na pinangano doon kasi alam nila, nirespeto ko, nagrespeto din ko sa kanila.
Kung nakakabuti ba yung pamilya ko sa akin, my experience. Yes, they very, they, they are very supportive to me and they accept me for who I am, despite all of the, despite all of the um, challenges and discrimination.
Actually, family yung pinakamalaking influence sa'yo ah, bilang gay. Gay ka ba? Charot. Eh di, <laughs> ayun, parang family talaga yung malaking influence sa'yo. Kasi the more na i-accept ka ng family mo, dun mo makikita ay parang dun mo matatanggap din yung sarili mo. So parang hindi na ganun ka big deal sa'yo kung tanggap ka ng lipunan o hindi. As long as tanggap ka ng family mo, buo na yung loob mo. Ganun yung parang nararamdaman ko. So,
Yun.
May masama ka bang natanggap noong napag-alaman nila gay ka? May masama
Nung nalaman nilang gay ka, ano yung mga
sabi ba? Yeah, especially my dad. May sabi siya. Ano sabi?
Um, wala naman po.
Meron, me meron din. Me Merong mga gan ay <laughs> sorry, hindi. Merong mga masama naman, pero meron din ano, okay lang sa kanila yun. Kasi ano na, part of the L G B T. Hmm.
Meron naman, pero hindi naman ganun ka kadala, kadalas.
Madam, uy!
Sige po, yun lang naman po yung mga katanungan.
Wala. Kasi lumaki ako sa pamilyang tanggap nila yung hindi straight. Lumaki ako sa community na yung mga tao parang open sa ibang genders. So, na- naging madali siya for me.
Wala naman. Wala po akong gano'n na ano doon. But still, ako lang pag ako sinisigawan ko dahil ako ay isang bakla, ayaw ko matatanggap na ako sigawan ng bakla kasi wala akong ginagawa. Kaya doon mag-init ang ulo ko. Kaya nga, itong bakla ko kahit dito na ako sa Makati, nakaranas ako laging nakasalubong ako ng suntukan dito sa kalsada dahil ayaw ko naman paapekto na yung mga taong mga bastos na hindi naman sila uh, apektado sa buhay namin, naglalakad kami, nagsisigaw sila kung ano doon. Kaya nga, doon po na nakita ko na talaga yung mga tao na walang respeto sa sarili nila na hindi naman sila pinakialaman sa tao naglalakad. Kaya minsan, na nainit din ang ulo ko, lumaban ako pare-pareho, di ba ganun lang. Yun ang ano namin, pinakita ko rin na kahit bakla kami, kaya namin labanan yung pare-pareho namin. Yun ang ano namin. So, sa ngayon naman po, uh, happy naman din kami sa ano namin as what I am, at uh, saka bilang isang bakla, nag-ano naman namin sa ano namin. Tanggap na ho namin yung ano namin. But ang ating lang i-advise sa lahat ng mga L G B T, respetuhin niyo muna ang sarili bago kayo magparespeto sa kapwa ng ano. Kasi pag hindi kayo nagparespeto sa, sa hindi kayo nagrespeto sa sarili niyo, hindi kayo talagang irespeto kahit kabataan man lang o matanda, hindi kayo irespeto. Kung kayo man po isang bakla, nagkarespeto kayo, very ano naman, educated kayo na hindi niyo ipapakita na kayo, tiyak kayo po ay talaga irespeto sa buong komunidad lang po. Yung ano natin. Ha?
Maraming salamat po sa mga...
Sige, marami.
Bago kayo nagsabi sa mga tao kung nag-come out about sa inyong sexuality, ano ang mga pumigil sa inyo upang ipag-alam ito sa mga tao?
Ah, wala namang pumigil sa akin para sabihin kung ano yung, yung tunay kong kasarian. As long as na nagpakatotoo na lang talaga ako.
Yun lamang po. Maraming salamat.
Thank you.
Lahat ng tao ay may kanya-kanyang paniniwala. Ang importante ay tayo ay nagkakaisa. Sa interview na ito, natunghayan natin na halos ng miyembro ng L G B T Q plus ay nakakaranas ng diskriminasyon. Kaya kaya natin wakasan ito.